Malapit na tayo. Wala araw, guys. Dubog na ang araw. Very late. Doon na kaya si Rainyo. Bisa natin place with a new friend. It's not too late. I'll be okay. Leave behind all that led to my pain. I know it's never really ever quite perfect. But I know the hardest things are always worth it. Yes, sir. <laughs> Boom, so yung po, no? Uh, at nakakuha na ako ng clip ko. Si Reynel, babalikan namin to. <laughs> <laughs> Sumuko. Sakit <laughs> ng kamay. Babalikan ka namin to. Tandaan nyo yung ano, yung Feeble to Manual, Feeble. And then, stay tuned sa next video. At uh, tingnan natin kung makukompleto. So, yung tito ay eh, naka-clip na lang isa. Okay na ako doon. Yes. Pansaman tagal. Ay, oh, tubig isa mo. Okay. Mayan na. Puto doon na. na tayo. Saan tayo? Food. Sa likod. Sa food court. Oh, food court. <laughs> <laughs> I'll find a way to kill this sorrow. Got demons in my head. I used to regret being in a better place tomorrow. Got demons in my head They're better off dead I'll find a way to kill this sorrow So you put a good morning What's up, universe? It's a great day today, no? Hindi siya maaaraw, it's o'clock in the morning Mag-alas siya Right now, harvest mo tayo It's May 1, no? Holiday, holiday ngayon. Kaya wala mo na tayo Wala na tayong biyahe. And it's... Ano yung nakita ko dito, eh. Some kind of So, harvest tayo dito ng ilang egg. Eh. nakailan tayo ngayon, guys. Ngayon, meron dito isa. Ayan, one. Ayan, isa dito. Terus and itu iseren, so we have two eggs biaya. Berani kita nukaya manan serian. <laughs>

So, yun po, no, habang iniintay natin, madrain ang ating used oil, no, yung lumang oil. Tayo magtimpla muna ng coffee on the rocks. Yun, no. Nescafe hmm, Escapistic lang. Pagyan mo natin ang na konting hot water. Magpunawin natin. Okay, so, one pot And then, let's put it In our mug add water ice coffee on the rocks Round 2, let's go. Ayos na, ayos na. Okay, may oh. walks tayo dito. Ha, oh, bawe? Bawe. Aka, warm up ka na? Oo. Oh. Ayos na. So yung guys, so, naka birthday ni Rainyel eh. Kaya mayroon ako surprise para sa kanya, no? So yun po, no? Dahil birthday mo na naka-run, meron akong regalo sa'yo. Meron kang second hand na <laughs> bar ends. <laughs> King bar ends. Yun, no? Second hand, do. Bago yan sa bike mo. So yun po, ano masasabi mo sa ano, bago mong bar ends? Maraming salamat po. <laughs> Tatawo, ayan, ayan, oh, yun, di ba? Ilan <laughs> <laughs> taong ka na? 34 34? 34? <laughs> 34 oh, Magkano lang tayo? 4 years lang yung agwat Alright guys, redemption My head, they're better off dead I'll find a way to kill this sorrow Got demons in my head I used to regret Being a better place tomorrow Got demons in my head They're better off dead I'll find a way to kill this sorrow Got demons in my head I used to regret Being a better place tomorrow I wake up. With a new flag I will make change I will make a new life Ang masabi mo dun sa ginawa mo? Pagod na pagod Pagod na pagod ka na Ayos na yun, ayos na yun Ayos na yun, para sa ngayon Nakaisa ka na may gagawin ka pa susunod, no? May mga possibility na ano eh, nakita tayo eh, no? Ayan. So, one down. Good job. Good job. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Anong masasabi ko kung ano mo naman mag Tanong! Siyempre, ano ako, tuwantuwa ako. Napaka-enjoy ko. Napaka-happy ko talaga. Nakuha ko yun. dami ko pa nga naisip gawin eh. Pero, hindi na kaya nakatawa natin. So, yun. Hmm. Next time na lang, babawi tayo. May part 3 pa to. So, guys, nun tayo sa back door at sa, anta? Likod. Food court. Sa so, food court ulit tayo. Let's go. Hmm, outro ka na. Paalam ka na. Bye-bye! Ayan <laughs> no? Ito ang ating ano. Uwi, Anna. Okay. See you guys next time. Part 3. May part 3 pa ba? Siguro. Yeah. City Hall na na ba ito? City Hall na na ito. City Hall na ito. City natin lahat ng mga andito. Pwede tiraan. Pwede tiraan. आह आह आह